Good morning, guys. So today is June 14 and nagpaiwan ako dito sa bahay kasi may mga tatapusin ako na labahin. Kasi nung nakaraan, si Papa hindi niya inubos lahat. Yan yung nakakainis sa kanya pag siya naglalaba kasi may naiiwan. Ayan o, tulad yan, ang dami pang naiwan. So, uubusin ko, maglilinis din ako ng bahay ngayon. And pagkatapos magpapasundo kami ng mga bata. Yung mga bata tulog pa. Ayan, maaga pa naman kasi kaya, ayan, muta ko naman. Kaya nagmamadali kami. Nagmamadali kami na tapusin. Ay, tawag nito. Nagmamadali ako na tapusin lahat ng trabaho ko kasi pupunta pa ako ng tindahan. And, yan. Habang tulog sila, nagmamadali akong maglaba, nakapaghugas na ako, nakapaglinis na ako ng kusina. And pagkatapos ko magpo-floor wax ako kasi masyado nang nagigitata yung sahig natin. And pagkatapos nun, pupunta na kami ng tindahan. So, yan. Tatrabahuin ko na muna lahat ng trabaho ko ngayon, guys. Mag-edit pa ako, tsaka gagawa pa ako ng thumbnails. My God, ang dami ko palang gagawin. And then, ewan ko kung nagtutuhog na ba sila kasi magbabarbecue sila ng bayaw ko. Yung bayaw ko galing siya ng Leyte. So, yan. Laba pa ako, guys. Babanlawan ko na lang tapos yung mga nakasalang dyan is mga short and pantaloons and mamaya ay ibibili pa ako ng ano, sabon kasi wala nang sabon. May mga t-shirt pa akong isasalang. So, pagkatapos nun wala na. So, yan. Malapit na tayo. Sa tindahan na kami, guys. Dita mga on. Beo. Kaon.
Nagkaon ba? Namaho
Ah, mahaw pa man to. Paniudto naman ni ron. Nung sa day ka.
Ay na, nabuang na. Pagpalit diha barbecue.
<laughs> Ano ni siya, guys. Lapit, mga suki.
Nagdaw, brass do.
Nice, may paniudto. Yan, barbecue. Chor, daghan daw sila halin, no?
Dapat gipadakuan na ninyo kay na. Say ma. Sorry, daga na daw sila halin bay. <laughs> Oh. Musulod na ka, te? Sulod naman dahil siya. Na.
Ikaw, ako, tapos si Pet, si Papa, si Barbie.
Wow, ka-cute ni Pet. Si Pet na.
Bata pa man siya sa una.
Ano mas dako man si Barbie kaysa kay Pet?
Alangan, kay bata pa man.
Nga lagi si Kwan diya. Wala kita ni Alcano, ma'am. Asan ka Alcano, ma'am?
Good morning, guys! Yan, pababa kami ng Calinan kasi mangungumpra kami ng bugas. Sandali lang. Sandali lang kami, guys. May maiiwan naman sa tindahan. Andiyan yung bayaw ko. So, yan. Kasama namin si Pet. Si Ate Hope naiwan. Ayun siya, oh. So, alis na kami. Today is June 15. June 15 and mamaya is magsasamal kami. Oh, nasa Ida, oh. Mamayang gabi magsasamal kami. So, yan. Gagala kami, guys, kasi long weekend. <laughs> Ay, long holiday pala, weekend. Yan.
Papa, Papa.
Unsa man?
Binilhan namin ng wiper yung sakyanan, guys. Kasi walang wiper. Tapos na kami bumili ng wiper, guys. Nakabili na kami ng wiper. So, mangungumpra na kami. Kumpra na kami. Guys, magpapa-change oil siguro si Papa ngayon or hindi ko alam kung mag-change oil na ba siya or magdadagdag lang siya ng oil.
Ayan yung bugas namin. And yes. May bata kami kasama, makulit, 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 makulit. Makulit, makulit, makulit. Ayun kaya akong gibati, guys.
Ewan na dayon ang samal.
<laughs> Ansa? Ansa, Beb?
Ewan na dayon ang samal. Oo!
Pag wala day na dayon, maglain day akong lawas.
Samal ko ko. Gani na dayon no.
<laughs> Kay paasa kay sila. Maglain jud akong lawas na eh. As in, inom na lang tagplanak sana.
Ha, para mawala ang mga sakit sa ulo, mga sipon, ha? Yay! Ligo ta dagat. Yay! Ligo ta dagat. Ligo ta dagat. Karon na, una. Human sweldo ha. Alauna magsweldo ha. Pag human na sila bayad, ligo ta dagat no. Dula sa dito ka ate daw.
Alis na kami, guys. Paalis na kami, guys. May dala kaming dalawang Bisaya. Hi. Yan sana yung panihapon natin, guys, kung wala ko ninyo gipaasa, char. Oh, alis na kami.